Ang papel lang dyan ay pagpunas ng puwet ng Israel. Namumulot din ako ng dolyar tuwing umaga sa sahig. Bigyan ko kayo ng chocolate. Ubos nyo na kasi yung apdo sa merkado eh. Guys, magbibigay lang ako ng reaction kay Muna Shnor Mangundaw. Ang papel lang niya dyan ay pagpunas ng puwet ng Israel tanda. Bayan, dagdagan ko na lang yung sinasabi mo na tagapunas ako ng puwet dito ng matanda. Dagdagan ko kasi kulang yan eh. Namumulot din ako ng dolyar tuwing umaga sa sahig. Yan yung buhay namin dito. Tapos kami din tagaluto, tagalinis, tagalaba. Hindi lang kami tagapunas ng puwet. Pero sa sinasabi mong tagapunas na puwet, at least marangal naman ang trabaho namin dito sa Israel. Ayan oh, at saka maganda din ang buhay namin dito. Tulad ngayon. Ayan oh, naghintay lang ako ng hapunan namin ni Lola. Habang naghintay, nanonood kami ng TV. At saka sa pagpupunas ng puwet ng matanda dito sa Israel, ay nakapagbigay po kami ng magandang buhay sa aming pamilya. Nakapagpatapos po ako ng dalawang seaman. <laughs> Ah, nagyabang na, no? Hindi, marami talagang nabago na buhay yung mga OFW dito sa Israel. Nakapagpagawa sila ng magandang bahay, nakapagpatapos ng mga pag-aaral ng college sa mga anak, at gumanda ang buhay nila. Kaya huwag mong maliitin ang pagpupunas ng puwet. Ang mahalaga, marangal yung aming trabaho dito. Kaysa di opisina ka nga, naloloko ka ng kapwa mo. So, okay na ito, trabaho namin. Ang importante, nagtatrabaho kami ng maayos. Masyado lang kasing minamaliit nyo yung trabaho namin. Nakipag-away kayo sa akin. Hindi naman ako nakipag-away sa inyo ah. Sinasabi ko lang naman, kinikwento ko lang yung experience ko dito sa Israel. <laughs> Yun lang po. <laughs> Nang-away ba ako sa aking vlog? Di ba? O hindi naman. Lagi nga akong nagaganito eh. Peace. Peace be with you. Yun lang naman eh. Kaya lang, masyado kayong high blood. Gusto niyo, bigyan ko kayo ng chocolate. Naubos niyo na kasi yung apdo sa merkado eh. Kaya pala nagkaubusan. <laughs> Kinakain niyo lahat. Peace be with you.
Di tayo magkaaway dito. Tayo ay magkakampi. Ha? Bye po.